Another day na naman, bibiyahe tayo dito sa Grab Car. So, time check is alas 7 na ng umaga. So, kanina pa tayo nagbukas ng app. Sa ngayon, wala pa rin pumapasok na booking. Bali, ito yung unang araw na biyahe natin ngayong 2025. Ang daming holiday nga nung December, hindi tayo nakabiyahe. So, ngayon ulit tayo makakabiyahe dito sa Grab Car. So far, wala pa rin booking. Araw ngayon ng Saturday, baka tulog pa yung mga tao. So, titingnan natin kung malakas pa rin ba yung kitaan sa Grab Car or mahina na ngayong araw na to. So, samahan niyo ako sa aking biyahe. Sana makadami tayo at sana kumita tayo ngayong araw. And yun na nga guys, pinasukan na tayo ng booking dito sa may Paco. So after 30 minutes, saka pa lang pumasok yung unang booking natin. Papunta siya ng Marikina, 333 yung fare. So medyo mura dahil nakasaver si customer. So ayos lang yan, at least meron na tayong unang pasahero. Hi guys, time check is 10 o'clock na ng umaga and nakakalimang booking na tayo. Dito tayo ngayon sa Antipolo. So nakaset tayo ng my destination pauwi ng bahay dahil nga matraffic na rin dito. And mga matatarik yung daan, so magastos sa gas. And isa pa, hindi natin kabisado rito sa Antipolo. Kaya nag-set tayo ng my destination pauwi ng bahay. Nagpagas nga muna pala ako ng 500 pesos. Tapos maghanap ako ngayon ng makainan. Sana meron tayong makainan para kain muna tayo, para mamaya kahit tuloy-tuloy na tayo bibiyahe. So titingnan natin kung makakamagkano tayo ngayong araw na to. So yun na nga guys, from Antipolo, nakaset tayo ng my destination pauwi ng bahay. So walang pumapasok. So andito ako ngayon sa Marikina, hindi pa rin tayo pinapasukan ng booking. So kakain na muna siguro ako. Sakto meron ditong McDo and merong parking. Kain muna tayo and then ay pagpatuloy natin mamaya after natin kumain yung biyahe natin. Hi guys, kakatapos nga lang natin kumain dito sa McDonald's. So, start na ulit tayo. Nakaset pa rin tayo ng my destination pauwi ng bahay. Sana pasukan tayo. Hi guys, time check is 4 o'clock na ng hapon. Andito na ako sa bahay. So, umuwi na tayo dahil hapon na. Maaga tayo umuwi ngayon dahil Saturday. So, bali naka 13 bookings tayo ngayon. Ang una nga natin from Leon Guinto papuntang Marikina, 333 pesos. Ang sumunod na booking natin from Marikina papuntang World City Center dito sa may Quezon City. So, ang fare is 102. From World City Medical Center, doon sa pinagbaba natin ng passenger natin, papunta ulit doon sa Marikina, malapit sa pinagbabaan natin kanina. So, ang fare naman is 108. So, from Marikina naman sa may Loyola, pinasukan tayo ng booking papunta naman ng Antipolo. Ang fare is 349, tas from Antipolo papunta dun sa Cloud9, pinasukan tayo ng booking. Ang fare is 140 plus. So from Antipolo, hindi na nga tayo pinasukan ng booking kasi nag-set tayo ng my destination papunta rito sa Makati. So tapos kumain tayo sa may Marikina. Pinasukan tayo ng booking sa Pasig na, papunta naman ng Ortigas. Ang fare is 125 pesos. So from Ortigas, pinasukan tayo ng booking sa may Mandaluyong na, sa may Flare. So dalawang pick up, isang Flare Tower, tapos isang BGC. Papunta naman siya ng Makati. Ang fare is 229 pesos. Tapos from Makati, pinasukan tayo ng booking sa may Air Residence. Papunta ng Mandaluyong, ang fare is 180 pesos. Tapos from Mandaluyong, pinasukan tayo ng booking papunta naman ng Erod. Ang fare is 150 pesos. Tapos from Erod, pinasukan tayo ng booking papunta ng Binondo. So, ang fare is 180 pesos. And then from Binondo, pinasukan tayo ng booking papuntang MOA. Ang fare is 271 pesos. Tapos sa MOA, pinasukan tayo kaagad ng booking naman. Papunta siya ng City of Dreams. Ang fare is 110 pesos. And then from City of Dreams, nag-set na nga tayo ng my destination papunta naman ng bahay dito sa Makati. So pinasukan tayo sa may Roxas Boulevard na papuntang Vito Cruz. Ang fare niya is 96 pesos. So good thing naman nag-tip si ma'am ng 50 pesos. Kaya ang total na kinita natin ay 2,374 pesos. Tapos may tip nga tayo ng 50 pesos, kaya kumita tayo ng 2,424 pesos. Nagpagas din tayo ngayon ng 1,000 pesos pero marami pa yung sobra. Estimate ko yung na-consume lang natin na gas is halagang 600 pesos lang. Pero nga nagpagas na rin tayo para bukas sa pagbiyahe natin mayroon tayong gas. So bali yung total lahat ng kinita natin ay 2,424 pesos. And then i-less natin yung gas na 600 pesos. So bali yung total na kinita natin sa araw na to ay bali 1,400 pesos. So yan yung mauwi natin. So sa mga nagtatanong kung malakas ba, so masasabi kong mahina ngayong araw na to or dahil nga late na tayong nagbiyahe, dahil late tayo nagising. So and then nga halos 2 linggo tayong hindi nakabiyahe kaya medyo mahina yung app natin ngayon. Kasi minsan sa Grab pag matagal kang hindi nakabiyahe medyo humihina yung app mo. So bawi tayo sa mga susunod na araw and then try natin bumiyahe bukas, sana malakas na yung biyahe. So yun lang, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband at your service.